Uh, magandang umaga po sa ating lahat, lalo-lalo dati po kay uh, sa inyo, Senador uh, Lito Lapid.
Para kay Supremo.
Uh, napakalaking bagay po ang tulong na uh, naipamahagi mo sa aking barangay. Uh, sana po ay uh, pagpalain ka po po ng buong Maykapal, na sana po ay uh, marami ka pang matulungan ng uh, Marinduqueño. O lahat po dito sa ating nangangailangan ng tulong. Uh, malaking bagay po ang inyong maipapahatid sa aming mga kabarangayan. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, Supremo Mandin.
Isang mapagpalang umaga po, Supremo. Ah, salamat po sa inyong ah, binigay sa aming mga nasasakupan. Napakalaking bagay po, napakalaking tulong sa kanilang mga pamilya. Kaya sana ito po hindi yung huli, sana ay meron pa po uli. Kaya maraming maraming salamat po, Supremo. Thank you. Mandin.
Mandin.